Hinikayat ng ilang senador ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na pangalanan na ang umano'y dating miyembro ng gabinete na nagbigay ng lisensya sa ilang ni-raid na illegal na POGO. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Pangalanan na yan, panawagan niya ng mga senador sa PAGCOR matapos ang kanilang pahayag na may dating high-ranking government official na dati raw miyembro ng gabinete ang nadadawit ngayon sa POGO. Ang sistema, tinutulungan daw ni ex-cabinet official ang ilang illegal na POGO. Bagamat hindi naman pinangalanan ang ex-cabinet official. Sabi ni Senate President Francis Escudero, kung hindi pa pangalanan ng PAGCOR, dapat itong mailantad sa ginagawang investigasyon ni Senator Sherwin Gatchalian at Senadora Risa Hontiveros. Si Gatchalian, isa raw yan sa tutumbukin sa susunod na pagdinig na itinakda sa July ten.
Dapat uh, pangalanan niya itong taong to, uh, ibigay niya yung uh, uh, yung uh, nalalaman niya at hindi lang siguro pangalanan kundi yung mga dokumentong uh, merong nandoon yung pangalan nitong taong to, iilabas niya rin, no? Para hindi lang hearsay at uh, umaabot na yung kanilang uh, mga koneksyon sa iba't ibang uh, hanay ng pamahalaan natin, pati na rin sa kabinete, no?
Ayon kay Senator Sonny Angara, walang masama kung ito ay legal, pero ibang usapin na kung illegal na POGO.
Pero pakita yun na talagang gumagalaw ang salapi at uh, uh, kaya nakakakuha ng suporta dito sa mga dating opisyales. Uh, yun ang dapat bantayan talaga ng kahit sino mang regulator, maging uh, sa police, sa PAGCOR, sa local governments. Uh, sana wag magpa-impluwensya.
Ayon kay Senator Risa Hontiveros, kahit sino pa man ang ex-cabinet official na ito, nananatili ang katotohanan anya na ang POGO raw ay nagagamit bilang pangtapal sa mga panloloko o mga scam hubs. Tanong naman ni Senator Joel Villanueva, ang revelasyon ng PAGCOR ay sapat na bang katibayan para i-ban ang POGO sa bansa? Sapagkat napasok na nila hindi lamang mga negosyo at ngayon maging mga nasa pamahalaan. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.